At welcome sa panibagong vlog. Nagre-ready na ako ng hapunan namin. Si Missus nagluto na ng pangtanghalian bukas. Ganun kami dito sa Italy. <laughs> Ah, nagluluto na kami ng pambukas kasi alam niyo naman, puro busy, may mga trabaho. Kailangan yun, di ba? Kailangan may trabaho. Ayan o. Ito yung binili kong puso ng baka. Ginawa ko ng bopis. Tapos ayan yung ulam namin bukas. Niluto ni Missus Ah, uh, ano siya? Ah, uh, tawag doon? Giniling na karne ng baboy na may patatas. Ayan. So gawa na ako ng hapunan namin. Ayan. Teka, stop ko lang itong pinapanood ko. Ayan. Let's go. Gawa tayo ng aming hapunan ngayong araw na to. Ito yung ipapalaman ko. Ayan. Lagay natin na dyan lahat para maganda yung setup, di ba? Mas malaki pa yung karne sa tinapay. <laughs> Ayan, para sa bunso ko yan. Lagyan natin ng ketchup. Siyempre ang mayonnaise. Siyempre ang vegetable. Ito yung ginagawang salad dito. So, okay na. Makaisa na tayo. Ikot ko lang yan ng parang shawarma.
Ready na, di ba? <laughs> So, gawa pa ako ng apat pa. Ah, ng tatlo para sa kay misis, para sa akin, tsaka dun sa panganay namin. Let's go. At ayun, ready na. Ayun yung last. So, ito yung ginawa ko. Oh. Tigisa kami. Ito sa akin. Yan. Ito kay misis. Ito sa bunso namin. Tsaka ito yung sa panganay namin. Pero yung panganay namin, eh, <laughs> mamaya pa yung kakain kasi palagi yung nagagala. Ayun, simple lang yan. Ah. Ano lang yan, ah, yung parang tinapay ng kebab, ng shawarma, na may sausage sa loob. Tapos may dahon-dahon na para mas masarap. At hinihintay ko lang yung dalawa, si misis tsaka yung bunso namin. Kasi yung bunso namin, nag-ano yun, nagpa-basketball dito. So may practice siya ngayon, may practice siya ng Martes, Miyerkules at Huwebes. So ngayon Huwebes, nandun siya sa practice. Lumalabas siya ng seven forty-five. Yun, siguro naglalakad na sila pa uwi. Anong oras na? Ayan, eight na. Ah, sigurado na dito na yun. Malapit na. So, ayun, pati yung panganay ko dati nagpa-basketball. Pero tinigil niya na, iniwanan niya na. Nag-ano na lang siya ngayon, na uh, videographer ng mga kanta. Yun. Diyan sa kumikita. Tsaka dun sa buy and sell niya. Yan, nandyan na sila sa baba, oh. Nakikita ko na sa camera. Ayun yung pinaka ano namin, baba ng condominium. Ready na naman yung mga pagkain. Nalimutan kong maglagay ng tubig. Ayan, tubig. Hey!
Fatto tanti punti.
Ha? Pagod ka?
Sì, ho fatto tanti punti.
Dami mo shoot?
Mhm.
<laughs> Basti!
Ito.
Yan, sasamahan ko muna si Marcus. Ito yung panganay <laughs> namin. Magsesend siya ng mga papadala niyang mga business niya. Ano yan, mga damit. Ayun, sinesend na ni Marcus yung <laughs> papadala niya. Ha? Hindi kasi yung papadala niyang package. Ang problema eh, ten thirty na ngayon. Minsan may nangongontrol dito mga pulis eh, baka matanong kami. Mahigpit kasi dito pag ganitong oras. Pero kailangan natin <laughs> suportahan to, di ba? So, hintayin lang natin. Ganun pala yan. Magkano bayad dyan?
Niente.
Ah, walang bayad?
Pagano loro, bonifica.
Ganyan lang palang kadaling mag-package. Oh. Tapos bubukas. Kasya yan? <laughs> Hindi kasya. <laughs> Ayan ang business ng panganay ko. Magkano lahat yan?
Quanto viene?
one hundred twenty daw lahat yung napadala niya na to. Ayan yung mga binibili niya sa ukay-ukay, tapos binibenta niya online. So, ayan, pera, di ba? So, ayan, nandito na kami. Tingnan niyo naman. Quarter to eleven na, ngayon pa lang nagpapadala yung ano ko ng mga order sa kanya. So, ayan. Buti naman nakapagpadala kami ng maayos. Pag ganitong oras kasi dito, medyo mahigpit yung mga pulis kasi alam niyo na, walang mga tao sa labas. Tapos, baka mapagbintangan pa kaming nag, ano, nagtutulak. Eh, mahirap na, di ba? Kaya, binilisan lang namin. Hindi ko dapat sasamahan yung ano ko, eh, naawa ako. <laughs> Medyo, oh, ten minutes din lakarin naman eh, yung padalahan niyang yun. Kaya, hinatid ko na lang. So, ayan, sana nag-enjoy kayo. At susunod na vlog na lang. Thank you.